Narito ang buong update tungkol sa Alon-3, Wave, sa wikang Filipino, nasa anyong talata ng buo, walang heading, at humigit kumulang 600 salita. Ang Alon-3, nakilala rin sa palayaw na Wave, ay isa sa mga proyektong pangteknolohiya na naglalayong palakasin ang kakayahan ng Pilipinas sa larangan ng depensa, komunikasyon, at siyentipikong pananaliksik. Bahagi ito ng mas malawak na inisyatibong pambansa upang maitaguyod ang sariling kakayahan sa paggawa at pagpapaunlad ng mga sistemang pangmilitar at sibilyan, partikular na sa sektor ng mga missile, drone, at satellite. Ang Alon-3 ay kumakatawan sa pagsusumikap ng mga siyentipiko, inhinyero, at mga institusyong lokal na hindi lamang nakatuon sa pagtatanggol kundi pati na rin sa pagpapalawak ng kaalaman at kakayahang teknolohikal ng bansa. Ang proyektong ito ay sumasalamin sa ambisyon ng Pilipinas na hindi manatiling umaasa lamang sa mga banyagang teknolohiya kundi magkaroon ng sariling lakas sa pamamagitan ng inobasyon at kooperasyon ng iba't ibang sektor. Kung titingnan ang kahulugan ng pangalang Alon, na nangangahulugang wave o agos, malinaw na ito ay simbolo ng pag-angat at patuloy na pagdaloy ng pagbabago. Ang bilang na tatlo ay maaaring sumalamin sa ikatlong henerasyon ng ganitong uri ng proyekto o hakbangin, na nagpapakita ng ebolusyon mula sa mga naunang bersyon at karanasan. Sa pamamagitan ng Alon-3, layunin ng mga tagapagtaguyod na magbigay ng mas mabilis, mas ligtas, at mas episyenteng sistema na maaaring gamitin sa maraming aplikasyon. Ang teknolohiya nito ay maaaring nakatuon sa paggamit ng mga signal, wave propagation, o mas sopistikadong sistema ng komunikasyon at pag-target na kritikal sa modernong labanan at operasyon. Ang konteksto ng Alon-3 ay hindi lamang limitado sa militar kundi mayroon ding aspeto ng paggamit sa sibilyan. Halimbawa, ang mga sistemang nakabatay sa wave of frequency ay maaaring makatulong sa mas maayos na komunikasyon sa panahon ng kalamidad, search and rescue operations, at pang-araw-araw na pangangailangan sa imprastruktura. Dahil dito, ang Alon-3 ay hindi lamang itinuturing na sandata kundi bilang kasangkapan na magagamit para sa kapakanan ng sambayanan. Ang mga institusyong pananaliksik, unibersidad, at mga pribadong kumpanya ay posibleng sangkot din sa proyektong ito, na nagbibigay ng mas malawak na basehan ng karunungan at inobasyon. Sa usaping estratehiko, mahalaga ang papel ng Alon-3 sa pagbibigay ng deterrence laban sa mga posibleng banta. Sa isang rehiyong gaya ng Timog Silangang Asya na may tensyon sa dagat, ang pagkakaroon ng sariling teknolohiya ay nagbibigay ng kumpiyansa at kakayahang makipagsabayan. Ang mga bansang karatig ay may kani-kanyang modernisasyon, at ang Pilipinas ay hindi maaaring maiwan. Sa halip, gamit ang Alon-3, ipinapakita na kayang sumabay ng bansa sa mga makabagong hakbang at hindi lamang umaasa sa pagbili mula sa mga banyaga.
Isa rin itong paraan ng pagpapakita ng pambansang identidad at kakayahan sa larangan ng agham at teknolohiya. Dagdag pa rito, ang Alon-3 ay nagsisilbing inspirasyon para sa kabataang Pilipino na pumasok sa larangan ng agham, teknolohiya, inhenyeriya, at matematika, STEM. Sa pamamagitan ng proyektong ito, ipinapakita na may konkretong resulta ang pag-aaral at pananaliksik, at maaari itong makapag-ambag ng direkta sa pambansang seguridad at kaunlaran. Hindi lamang ito proyekto ng ilang institusyon kundi simbolo ng sama-samang pagsisikap ng sambayanan. Sa hinaharap, posibleng mas mapalawak pa ang aplikasyon ng Alon-3 tungo sa mas sopistikadong mga sistema, kabilang ang paggamit ng artificial intelligence, mas advanced na radar, at mas matatag na communication links. Sa kabuuan, ang Alon-3, Wave, bisyon ng Pilipinas na magtaglay ng sariling lakas, katalinuhan, at kakayahang mag-ambag sa seguridad at kapakanan ng bansa. Ito ay proyekto na naglalaman ng diwa ng modernisasyon, kooperasyon, at inobasyon. Ang kahulugan ng alon bilang agos ng pagbabago ay nararapat lamang, sapagkat ito ang nagsisilbing daluyan ng pangarap at pag-asa ng bansang patuloy na naglalayag sa gitna ng dagat ng mga hamon at oportunidad.